Mga FOODTRIP, ginatang langka, tapos may tuyo, suka, kanin, ala. May katabi kang pusa. Solved na. Para kita ang dadaan. Lord, thank you po sa pagkain. Ang sombrero. Maraming salamat po. Thank you.
Dami yung sinain ko kanina.
Ano kayo? Oh, province. Tuyo. Ginatang langka. Ngayon si Nini. Sarap, sarap ng tuyo.
Meron din ano. Tuyo, kung nasa sasawan. Sarge, tagal mo tabak. Tabok, ay.
Hmm? Luto pa.
Ay, walang ano.
Yan ang makakain. Isang beses lang nakakakain. Puro barek.
Oh. Hey, sili. Oh, yan oh. Nasa mayaw? Nainggaw, ay sina inggaw, tulog pa. <laughs>
Ayo.
Magsawa ka.
Babalik na ulit Singapore bukas.
Ano oras, flight mo?
Alas sais na umaga.
Umaga?
Hmm.
Kala ko nakapiyesta pa.
<laughs> Tagal ah.
<laughs>
Ayan, baste.
Langangang yung isang yun.
Hmm? Meron yung mga haba.
Hmm. Yun.
Hmm.
Hmm. Balik, balik, babalik daw eh.
Yan yung sombrero. Di ba?
Yan.
Itim.
Yan.
Suot ni Kumarin Jurin.
Sa mga mahilig mag-share ha. Bahala na kayo. Nasa bakasyon ako eh. Bukas, pabalik na uli. Mamimigay na uli tayo. Sige na, babay na. Salamat po.